Ganun po. Ah, halimbawa kung medyo mahiya siya, di.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder.
Ako po si Sharon Serrano. Ako ay twenty-one taong gulang. Ako ay isang Aeta. Ang mga Aeta po ay dating galing sa kabundukan. Yung pumutok ang bulkan noong nineteen ninety-one, iba-iba yung aming napuntaan, yung mga kapatid po nat kapatid po nating mga katutubo na tulad ko na ngayon ay nakatira na sa malapit sa bayan. Uh, pagtira po namin dito, hindi po masyadong maganda dahil po nga, yun nga po na inaapi ng ibang tao ang mga katutubo na tulad ko. Tingin ko po parang masama po yung tingin po nila sa amin. Parang may, parang takot po sila dahil physical po, dahil sa kulay po namin. Ganun po din yung dahil dinadahilan po nila na salot daw po yung mga katutubo, salot daw po sila sa mga unat na mapuputi. Lagi po nilang sinasabi sa amin na kami mga katutubo na baluga. Ang baluga ay isang parang bobo, mangmang, tsaka tanga na laging nakasulok lang, takot, takot pa sa mga tao. Naranasan ko po sa high school, four years po ako na nasa na inaapi. Parang maliit, maliit ka na nga, lalo pa po kayong nililiit ng ibang tao. Tanda ko po po noon, first year high school pa lang po ako noon na bumaba po ako sa bayan. Kasi may isa po akong classmate na katutubo, na kulot din buhok po, na ano, in, pinsan ko po siya, na nagbasa po siya ng isang libro. Hindi naman siya unat yan, what, ganyan-ganyan. Hindi naman, bakit sinali siya? Eh, balugang lang siya. Ano bang alam ng isang baluga? Eh, di ba, mangmang lang siya, walang alam. Uh, yun nga po, napaaway kami. So, yung takot po na yun, hindi po namin ginagawa talaga sa kanila. Kasi takot din po kami na masaktan ng Kamukha po naming bata. Ngayon pong taon na yun, papasok na po ako ngayong kolehiyo. Ang kukunin ko pong kurso ay isang social work para po, yun nga po yung kwento ko po nga kanina na ayoko pong maranasan po ng ibang, maranasan po ng kapwa kong katutubo na naranasan ko po ngayon, inaapi, inuusga ng ibang tao. Ito ako. Ito ako bilang isang katutubo. Ito ako bilang isang katutubo na pinagmamalaki ang aking kulay sa akong Pilipino. Sana po ay maintindihan po nila, isa po kaming katutubo na Pilipino din tulad po nila at may nasasak din, na, nasasaktan din po kami na tulad po nila na may puso, may isip na kaya yung kung ano po yung kaya po nilang gawin, kaya po namin mga katutubo. At naniniwala po ako na kahit sino man po sa amin, sa aming mga katutubo, mga kabataan, na susunod pa po sa akin na mas bat, ma-, maintindihan po ng ibang tao yung kultur, kultura po namin at saka yung pagkatao po namin bilang Pilipino at bilang isang katutubo.
Ang pangarap ko po ay maging doktor. Ang pangarap ko ay maging nurse.
Makatapos po ako ng pag-aaral para matulungan ko po ang mga kapwa Aeta ko po dito. Hindi lang po kapwa Aeta.
Pangarap ko maging isang journalist. Siyempre gusto ko rin pong matulungan yung pamilya ko. Gusto ko rin pong matulungan yung kapwa katutubo ko. Para po wala po, wala pong sabihin yung ibang tao na yung mga Aeta walang pinag-aralan. At least, andito kami ngayon sa harapan nila nakatayo. Sasabihin namin, heto na kami ngayon.